Ang mabuting balita ng paminuhon ayon kay San Lucas. Doong panahong iyon, sumama kay Hesus ang napakaraming tao. Humarap siya sa kanila at kaniyang sinabi, Hindi maaaring maging alagad ko ang sinumang umiibig sa kaniyang ama at ina, asawa at mga anak, mga kapatid at maging sa sarili niyang buhay ng higit sa akin. Ang sino mang hindi magpasa ng sariling krus at sumunod sa akin ay hindi maaaring maging alagad ko. Kung ang isa sa inyo'y nagbabalak magtayo ng tore, hindi ba upo muna siya at tatayahin ang magugugol para malaman kung may sapat siyang salaping may pagpapatapos niyon. Baka may lagay ang mga pundasyon ngunit hindi naman maipatapos, siya'y kukutsayin ang lahat ng makakakita nito. Sasabihin nila, Dagsimulang magdayo ang taong ito pero hindi na ipatapos. O sinong hari na makikipagdigma sa kapwa, hari ang hindi muna uupo at pag-aaralang mabuti kung ang sampun-libon niyang kawal ay maisasagu sa kalaban na may dalawampun-libong tauhan. At kung hindi niya kaya, malayo pa ang kalaban ay magsusugo na siya ng mga kinatawan upang makipagkasundo. Gayun din naman, hindi maaaring maging alagad ko ang sinuman kung hindi niya tatalikda ng lahat sa kanyang buhay. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.